Yun mga boss, tapos na tayo sa trabaho. Bali, naglalaba tayo ngayon at madami na. Binigyan pala tayo. Share ko lang ha. Share ko lang ito. Hindi ko po ito pinagyayabang. Gusto ko lang i-share. Ay, bali binigyan pala tayo ng kabang noodles ng ating amo. Ewan kung ano ito. Parang tulad lang naman. Yan. Noodles, saging. Saka hindi ko alam kung ano to eh. Pero masarap. Yan oh. Yan ang hahalang naman. Aba. Baka naman tayo magtae. <laughs> Pero ang ulamin natin ngayon ito. Binigyan din tayo ng bigas pala. Oh. Yan. Ayun, bali. Salamat nga pala sa mga nag-share at saka nanonood ng ating video. Sana ay dumami pa kayong mag-share para mapasaya pa natin kayo. Ano? Wala naman tayong kinikita sa vlog pala. Wala tayong kinikita. Baka akalain nyo po ay meron, ay wala. Natutuwa lang akong ano, mag-video-video. Saka natutuwa din ako pag may nanonood. Natutuwa ako sa mga reaction nyo. Yun. Shout out nga pala kay Nico Alfonso ng Lumban, Laguna. Shout out pa pre. Saka si Emerson Bulyosos ng Barangay Bual. Shout out pare. Sino pa ba? Si paring Idol Road. Kuya Chris, shout out. Yun lang update natin ngayon mga boss. Bali, medyo tayo ay nangalas at maghapon na namang nakayuko. Yun lang, salamat.